What's up mga kalayas? Welcome na naman sa panibagong vlog. Kaya tayo matagal na tayo hindi nakakapag-vlog nga ulit. Bagay busy tayo sa work. Tapos ngayon, magbablog tayo. Rides rides lang po. Baga, dala natin ang ating motor. Tapos kasama natin si Mrs. Kalayas. Magmumotor lang tayo. Bagay, oras po natin magpa 5 PM na. Bagay, iikot lang po dyan kung saan saan. Kaya mga kalayas, let's go, samahan niyo ako sa aking biyahe. Yo, what's up mga kalayas? Narito na tayo sa highway. Oh. Yo, let's go! Let's go mga kalayas! Sama ka sa biyahe ko! Alright! Stabilizer boy. Kanan tayo, kanan. Dito tayo sa bypass! Sa new diversion! Rides, rides lang tayo. Wala tayong ma-vlog eh mga kalayas.
Yan, gala-gala muna tayo. Kumbaga medyo mahapon na po na. Medyo malamig na. Di katulad na kayo na. Super duper ang init. Napakainit. Kaya tayo di rin makapaggala. Yan, oh, yun. Mga kalayas. Let's go! Ito na. Ito na. Natabawan ako tayo. Yeah. Pasensya na kayo mga kalayas. Oh. Puro tayo ng ating kinukunan. Wala akong maibigay mga magandang pasyalan. Kaya kaya nakukuha. Ito lang yung ating pagkuha. Ito na kayo mga kalayas.
Punta pa kayo. San Francisco. What's up mga kalayas? Tayo napatigil lang dito sa may tabi ng highway. At kasi nga, nakakita tayo ng bougainvillea. Magkatanong-tanong lang tayo. Pero may pupuntahan pa tayo dyan eh. Banda-banda dyan. Kumbaga tayo nag-ikot-ikot lang, nagra-rides-rides lang oh. Ay nakita natin itong mga bougainvillea. Kaya pakita ko sa inyo mga kalayas. Ito yung mga bougainvillea nila. Narito tayo mga kalayas sa Mabini. Yan.
Magkagantung.
Nakita pa si Mrs. Kalayas ng bougainvillea. At bagit nagtatanong lang.
Katulad na rin, yan. Puputulin mo lang dulo.
Yan. Pasensya na kayo mga kalayas at ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog.
Kaya ko yan.
Para hindi ko na kayo na-update sa aking mga video. Kaya sisimulan na ulit natin ngayon. Mga kalayas. Tanong-tanong na tayo ng bougainvillea. Let's go.
Yata ang nanay tagbil yung sa ibabaw.
Oh. Oh, sa ayan ho, si ate. Kami. Ate, ano ba niya ate?
Lisa.
Lisa. Kay Ate Lisa, bumili kami ng isang pasong na bougainvillea. Yan na si Ate Lisa. Ate, wala ating gustong shoutout. Yan si Ate Lisa. Ate, yan siya may-ari ng halaman ng ito. Yo, mga kalayas, nakakuha ko na isang subscriber si Ate Lisa. At i-upload ito natin mamaya para makita si Ate Lisa sa akin ating YouTube channel. Marami siyang tindang halaman. Dito lang sa Ate, anong barangay ito?
Ano niya?
Barangay Nyugan?
Barangay San Francisco.
Barangay San Francisco.
Sitio Sigsag.
Sitio Sigsag. Yung palang itaas ang Barangay Nyugan, ano?
Oh.
Ay, yung boundary. Kaya mga kalayas, bilihan nyo si ate ng halaman. Ito sa Barangay San Francisco. Boundary po ng Barangay Nyugan. Ito po ay Barangay San Francisco, Sitio Sigsag. Dito sa Mabini, Batangas, mga kalayas. So, what's up mga kalayas? Tayo uwi na, tayo nakabili na ng bougainvillea. Hindi na tayo makakapunta dun sa pupunta natin sa Gulugod Baboy. Gawa ng isang araw ko na babalikan yun, gawa ng hapon na. Hindi ko na makikita ang paglubog ng araw. At gawa nga napapunta na din kay Ate Lisa. Sa tinda ng halaman din sa may Barangay San Francisco, Mabini, Batangas. Kaya sa isang araw na lang ako babalik sa isang araw pupuntahan sa Gulugod Baboy kasi wala lang abot, hapon na. <clears throat> Medyo malayo pa rin man dito. Abutin namin ng dilim. Walang ganda pagka inabot ka na pagpunta mo di madilim na. Hindi mo na makikita paglubog nga ng araw. Kaya let's go mga kalayas. Uwi na kami. Samahan niyo kami sa pag-uwi namin. Kaya mga kalayas, <laughs> pauwi na tayo. Nakakabili nga tayo ng halaman to. Yan.
Kaya, pasensya na kayo ha, hindi na tayo nakapunta sa kanyang pupunta sa Gulugod Baboy. Ang oras po natin yun ay 6:20 na, hindi na tayo, gagabi na tayo makarating doon sa taas. Wala tayong magiging, hindi natin makikita ang paglubugan ng araw. Kaya mga kalayas, kumbaga hanggang dito na lang yung ating mountain vlog. Pasensya na kayo at karsada nga ipapakita ko sa inyo. Ipapakita ko sa inyo, walang magandang view. Kaya maraming salamat sa inyo sa sumusuporta sa akin. At saka yung mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat. Ating mga viewers dyan ha, maraming maraming salamat. Kaya hanggang dito lang mga kalayas sa ating vlog. God bless po. I love you all. Bye.